Lalong lumalaki ang pamilya nina Drew Arellano at Iya Villania. Kamakailan ay inanunsyo nila na buntis si Iya sa kanilang baby number five. Ating kilalanin ang mga cute na chikiting nina Iya at Drew at ang detalye sa pagbubuntis ni Iya. The Philippine Showbiz List presents Kilalanin ang mga anak nina Iya Villania at Drew Arellano. Antonio Primo. Si Antonio Primo ang panganay na anak nina Iya at Drew na isinilang noong August thirty, twenty sixteen. Sa edad na walong taong gulang, siya ay sobrang charming at friendly. Salamat sa down-to-earth na estilo ng pagpapalaki ng kanyang mga magulang. Katunayan, mula pa noong unang araw ay talagang nakuha niya ang interes ng publiko at sinusundan na ang kanyang mga kalokohan sa social media. Nakita siya bilang isang adorable little baby at ngayon bilang isang masigla at mapagmahal na kuya. Ayon nga kay Iya, kaya hindi raw niya masabi na mahirap ang madaming anak dahil kahit na maliliit pa ang mga anak nila, ipinagmamalaki niya na marunong at maaasahan na ang mga ito, partikular na si Primo na talagang naroon ang pagiging kuya sa mga kapatid. Sa isang video na binahagi ni Drew sa Instagram, pinakita niya na talagang ginagawa ni Primo ang kanyang kuya duty sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanyang nakababatang kapatid ng tamang pagkakasunod-sunod ng English alphabet. Sa video, makikita si Primo na tinutulungan si Leon na pumili ng tamang sagot sa laro. Kung pagbabasihan ang mga naibabahaging kaganapan sa pamilya nina Iya at Drew, walang duda na katulad ng kanyang mga magulang, nakitaan din si Primo ng potensyal sa hosting at namana rin nito ang pagkahilig sa mga adventures. Katunayan na pasama na si Primo sa travel documentary show ng kanyang ama na Biyahe ni Drew, kung saan ay game itong kumasa sa adventures. Kaya naman komento ng ibang netizens, hindi na sila magtataka pa kung sunod na mapapanood ay ang titulong Biyahe ni Primo. Maliban dito ay commercial model na rin si Primo ng ilang mga produkto at kapansin-pansin na ang gandang lalaki nito na hindi nalalayo ang posibilidad na pasukin din nito ang mundo ng showbiz. Ang cool at charismatic na personalidad ni Primo ay siyang dahilan kung bakit siya ay isa sa mga pinaka-cute na celebrity kids sa bansa. Sabi nga ng ilang netizens, pasok sa pagiging future matinee idol si Primo at isa sa magiging heartthrob ng kanyang henerasyon. Alonzo Leon. Tulad ni Primo, ipinagmamalaki din nina Iya at Drew ang pangalawang prinsipe ng pamilya na si Alonzo Leon na tumatayo na rin kuya sa dalawa pang nakababata nitong mga kapatid. Ipinanganak siya noong August nineteen, twenty eighteen, eksaktong nine forty-four ng umaga. Hindi lang nakakabighani si Leon sa kanyang pinaka-cute na ngiti at nakakahawang tawa, mayroon din siyang sense of humor. Habang lumalaki si Leon at unti-unting nahuhubog ang kanyang personalidad, makikita din kung paano niya ipinapakita ang kanyang sarili sa pamamagitan ng mga L O L-worthy expressions.
At sa pag-scroll sa Instagram feed nina Iya at Drew, makikita agad ang pinakamahusay na mga wacky na larawan ni Leon at kakulitan na tiyak na nagbibigay ngiti sa kanilang mga taga-subaybay. Nariyan din ang pagpapakitang gilas nito sa pagsasayaw na talagang sumasabay sa musika. Ang Little Warrior na ito ay sumasalang din sa taekwondo classes. At tulad ng kanyang kuya Primo, taglay din ni Leon ang cute at gwapong mukha na malaki ang potensyal na pasukin din ang showbiz industry balang araw. Samantala, para sa pagdiriwang ng kanyang sixth birthday noong nakaraang buwan, inilarawan si Leon ng kanyang ama bilang kanilang master builder, fire starter, and all-around entertainer. Alana Lauren. Ang apat na taong gulang na si Alana Lauren ay ang pangatlo at unika iha ni Drew at Iya. Isinilang noong July eighteen, twenty twenty, siya ang naging ray of sunshine para sa Arellanos sa panahon ng pandemya. Katunayan ang pagdating ng munting prinsesa ay isang sorpresa at sagot sa matagal ng panalangin ng mag-asawa. Sa mga naunang panayam, binahagi ni Drew na ang orihinal na plano talaga nila ni Iya ay dalawang anak lang, babae at lalaki. Kung naging babae nga raw si Leon ay baka Leona ang pangalan nito. Iyon ay higit na wishful thinking kesa plano. Dahil ang tanging paraan para piliin ang kasarian ng sanggol ay sa pamamagitan ng in vitro fertilization. Kaya nangyari, ang unang anak nila ay isang lalaki at ang pangalawa naman ay isa ring lalaki. Nagdesisyon silang subukan ulit para sa isang anak, umaasang magkaroon ng babae. Ang kanilang pagnanais ng babae ay nag-udyok sa kanila na gumawa ng kakaibang desisyon. Sa pangatlong pagbubuntis, pinili nina Iya at Drew na huwag malaman ang kasarian ng sanggol bago ang pagsilang. Tunay na ang pagdating ni Alana ay nagdala ng bagong antas ng pagmamahal at lambing sa kanilang buhay, na lalong nagpaliwanag kay Drew sa natatanging ugnayan sa pagitan ng mga ama at anak na babae. Kadalasan tinatawag ni Iya ang kanyang mga anak na Love o Baby Love. Ang ibang palayaw niya para sa panganay na si Primo ay Kuya, habang si Leon ay tinatawag na Baby Bro. Samantalang si Alana naman ay medyo kakaibang palayaw, endearing na tinatawag siya ng kanyang celebrity mom na Duday. Ayon niya kay Iya, maging siya ay hindi alam kung saan niya nakuha ang palayaw na ito. Katunayan sa isang interview sa Fast Talk with Boy Abunda noong nakaraang taon, binunyag nina Iya at Drew na mas gusto ni Alana na tatawag siya sa kanyang nickname na Duday kaysa sa tunay nitong pangalan. Nang tanungin kung ano-anong katangian ni Duday ang namana mula sa kanyang mga magulang, sinabi ni Drew na ang kanyang anak ay parang mini Iya, very thoughtful anya ito sa kanyang mga kapatid. Astro Phoenix. Noong June four, twenty twenty-two ay isinilang naman ni Iya ang pang-apat na anak nila ni Drew na si Astro Phoenix, na aminadong dito siya natagalan mag-labor. Sabi ni Iya, gusto niyang maranasan ang unmedicated birthing experience. At dahil feeling niya ay last time na siyang mabubuntis, sinubukan na niya ito. Anya marami siyang naranasan na first time sa kanyang panganganak kay Astro, tulad na lamang raw ng first time na nag-leak ang kanyang panubigan at hindi raw siya nakaranas ng contractions.
Tinawagan na niya ang kanyang anesthesiologist para sana magpasaklolo, ngunit naituloy pa rin niya na magluwal na walang anesthesia. Ngayon nga ang cute little boy kasama ng kanyang ate at kuya ay nagbibigay ngiti sa pamilya kasabay ng pagiging makulit nito. Noong nakaraang buwan ng Hunyo, ipinagdiwang ni Astro ang kanyang second birthday kung saan ay nagbigay ng mga taus-pusong mensahe sina Iya at Drew. Sa isang Instagram post, nag-upload ang celebrity dad ng isang cute na video ni Astro na tila nagagalit habang tinuturo ang kanyang mga kuya na sina Leon at Primo. Nilakipan niya ito ng caption na, "Happy second birthday to our very own Space Ranger. Let them know how you feel. You are still adorable when you are angry. Papa loves you so much." Sa kabilang banda, nagbahagi si Iya ng isang video ng kanyang pamilya na umaawit ng happy birthday para kay Astro na may limang cakes na nakalagay sa mesa. Ipinahayag ng mom of four ang kanyang pagmamahal sa kanyang anak sa pamamagitan ng pagsasabi, "Officially entering the terrific twos on how we love you so much, our dearest Doy, so much that Mama is having the hardest time weaning you 'cause I just can't resist you. Happy birthday, our little Astro boy." Iya and Drew announce baby number five. Sa pagkakaroon ng apat na anak, bukas sina Iya at Drew sa ligayang nararamdaman kapiling ang mga ito. Aliw na aliw daw sila mag-asawa sa tuwing pinagmamasdan ang kanilang mga anak at dynamics as siblings ng mga ito. Katunayan noong January twenty twenty-three, nagbigay ng sorpresa ang celebrity couple na sa kanilang mga tagahanga sa Instagram na magbigay sila ng pahiwatig sa isang video tungkol sa posibilidad na magkaroon ng ikalimang anak. Sa sunod-sunod na joint Instagram Reels na kanilang ipinost, ginaya ni Iya at Drew ang kanya-kanyang bersyon ng iconic na linya ng karakter ni George Clooney na si Danny Ocean sa pelikulang Ocean's Eleven. Maririnig sa audio ang "Do you think we need one more? Do you think we need one more? Alright, we'll get one more." Sa unang bersyon, si Iya ay nagmumungkahi ng ideya sa kanyang asawa na kung saan si Drew ay mukhang kinakabahan sa kanyang reaksyon. Sa ikalawang bersyon, binigyan ni Drew si Iya ng isang makahulugang tingin habang sinasabi ang linya na ikinagalak naman ng kanyang asawa at tumugon ng may kasiyahan. Mabilis na nag-react ang mga netizen at pati na rin ang kanilang malapit na kaibigan na gustong malaman kung nag-e-enjoy lang ba sina Iya at Drew o may bagong bundle of joy na naman na darating. Pero lumalabas na nagkatuwaan lamang ang dalawa nung sandaling yon dahil walang kumpirmasyon sa pagdadalang tao ni Iya. At kaugnay ng plano nilang magkaroon ng ikalimang baby, tila ba nagbago ito. Ngunit sadyang hindi pa tapos ang Team Arellano sa kanilang paglago dahil ngayon ay madadagdagan pa sila ng bagong miyembro. Ipinahayag ng mag-asawa ang balita sa pamamagitan ng isang video sa kanilang Instagram page nitong Miyerkules, September four. Sa clip, makikita ang pamilya ng anim na sumasabay sa paglilipsync at pagsasayaw sa hit song ni Lou Bega na Mambo Number five. Habang binibilang ng kanta ang bawat numero hanggang sa apat, isa-isang lumabas sa screen ang kanilang mga anak na sina Primo, Leon, Alana at Astro na sumasayaw kasabay ng musika. Nang umabot na ang kanta sa bilang na lima, nagpost ang buong pamilya. Ipinapakita ang bilang na lima gamit ang kanilang mga kamay.
Nagtapos ang reel sa pagpapakita ng ultrasound photo ng kanilang baby, kung saan makikita rin ang kamay ng sanggol na gumagawa ng parehong gesture na bilang lima. Tanging waving hand emoji lamang ang inilagay ng mag-asawa sa kanilang caption. Tunay na nasorpresa ang mga tagahanga at mga kapwa celebrity na agad na nagpunta sa comment section upang batiin ang mag-asawa. Si Bianca Gonzalez ay pabirong nagsabi na maaari nang magpanggap ang pamilya bilang isang basketball team. Ilan pa sa mga celebrities na unang bumati kina Iya at Drew ay sina Jericho Rosales, Rica Peralejo, Iza Calzado, Ryan Agoncillo, Saab Magalona at Chariz Solomon.